Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yeah, ipa more. Oo, oh, naging aso tuloy.
Love, i-my ko ba? Sige na ba? Love, i-my ko ba? Ngano wala ba ko nimo ginamay di?
Naunsa man ka, love, oy. Kabulo ka tong last na ka gimayde. Na-restricted akong account. Nagmahay-mahay jud ko nga gimayde ta ka.
Kaloko naman.
Bago ba ang akong account?
Kawawa naman si ate. Nagpamay di lang na restricted agad.
Ano yun sa'yo? Ito, ito yun. Ano uminom? Wow, ang yaman.
Talaga?
Saan ka niya?
<laughs>
High school.
First year high school ka nagpatuli?
Yata. Hindi ko maalala basta high school.
Usapang tuli naman.
Ako ano, grade six.
Lagot. Akala niya jackpot na siya.
Bakit?
Ala.
Sabi mo sa akin, I swear.
Eh,
Di mo ko iwan.
Dati pala siyang si Raul.
kasi,
Bakit, Jane?
ah?
Naiiyak ako.
Naiiyak din ako.
Maiyak ka talaga. Ba? Ginagawa ng aso dyan. Lagot.
Anong ginagawa mo dyan, hoy?
Nagpapahinga. <laughs>
你那个，你 上医院看过没？
Hindi palang chill lang.
你，你指定是有点毛病。
<laughs> Yung isa nasa bubong naman.
Tignan mo to. Ayan.
Bahala ka, Chet. Agay!
Aray, aray, aray.
Agay! Ang kiss mo ko, kiss mo ko. Ang kiss mo pa ako din dito.
Wow.
Yeah.
Parang ito yung tamaan na.
Mm, sakit.
Parang yun lang natamaan na.
Alang niya. Ay, nako.
Gumagawa po ka, ha?
Tropa pag may ubo ka.
Ay, uwi na kami, ha?
Umuwi agad.
Hoy, ikaw, pag hindi ka nagbayad, babalatan kita ng buhay!
Ba?
Ganon. Ulitin mo. What she said. Hindi! Lagyan mo ko What she said.
What?
Hindi, parang ganito.
Nakambal to?
Hoy, kining-ining-ining-ining-ining-ining mo! Kung hindi ka magbabayad, tatadyak ako yung tuhod mo!
Magaganda naman.
Ganon. Kining, ining, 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 ining mo.
Kumanta siya.
<laughs> Mahal, kumain na po ikaw. Ba?
Siyempre, replyan yan. Di pa po mahal. Wala akong gana kumain.
Hindi totoo yan.
Namimiss kasi kita. Tapos kumakain siya ngayon. Kaloko. Mahal naman eh. Mangangayayat ka niyan.
Bola lang yan.
<clears throat> Ay nako. Kalokohan.
Aw, <laughs> naadri signal kusog kayo dita re. <laughs>
Kanta naman dyan.
Sa YouTube YouTube ko me. <laughs> Daw kay mag-upload kog video. Ah, mag-upload kag video, nindot kay dre. Naadri signal.
Ay, na-prank. Wala na yung phone niya.
Galing sa trabaho, sa opisina, sa construction, pambababae, sementeryo.
Sa sementeryo, Ang gawin mo?
Ang gawin mo, kumain ka ng banayad whiskey.
Banayad whiskey ah.
Unang tagay,
Kumain o uminom? Pait daw. Malamang. <laughs>
Whiskey yan eh, whiskey.
Mahal mo ba ako?
Ha?
Mahal mo ba ako?
Ulit-ulit eh. Nakailang tanong ano, one thousand na tanong.
Oo, oh, hindi lang eh.
Oo nga, mahal nga kita. Ha? Ha?
Dila-dila pa.
Mahal nga kita, baliw.
Hello, Dak.
Ah, yes, sir, ato.
Ipaibot ako na akong ngipon, Dak.
Uy, kaligon pa ni imong ipon.
Ipairo, eh, pahurot ko ng ibot, doktor. Pailisan akong ngipos kanding.
Uy, manong ipon man sa kanding imong ilis?
Mahal kayong bugas, doktor. Para sagbot na lang akong kanon.
Papalitan niya ang ngipin ah. Ngipin sa kambing. Mahal ang bigas eh.
Suspect, gwapo siya pero hindi niya alam.
Parang tanga to. Kaya ayoko ng ganitong laro eh.
O, sorry na, sorry na.
Suspect. Nakakahiya naman.
<laughs>
Ayoko na nga.
O, sige na, sorry na. Iba na lang.
Para kayong... Huwag niyo naman ako.
Sige, ulit.
Ulit niya, ulit. Ayoko ng ganun. Parang...
Suspect, marami nagkakakrush sa kanya pero hindi niya alam.
Ano ba yan?
Sana all.
O, bakit?
Ayoko nga ng ganun eh. Sinasabi niyo pa marami nagkakrush
Ayaw niya pa rin.
Hindi totoo yan.
to.
Eh, totoo naman eh. Sabi lang kami.
Dapat hindi ganun.
Kakainis kayo.
O sige na nga, iba na lang.
<laughs> Ulit na naman.
Ulit ka. Ayoko nga lang ganun eh. Sige na. Ulit, ulit.
Suspect, mabait siya kaya gusto siya ng mga tao.
Uy, hindi naman.
Ayaw niya pa rin.
Hala, hindi pa din.
May mga time na masama din ako. Para kayong ano dyan eh.
Ay, ganun ba? Sorry.
Wag na nga, ayoko na nga. Tigil na nga natin to.
Mabuti pa.
Pasensya na, hindi ko alam.
Eh kasi kayo eh. Ang pangit kaya kapag kaganyan.
Pasensya na, ang arte mo masyado, parang kang...
Ano nga, ayoko na. Naiinis ako sa inyo.
O sige na, tama na. Baka masapak din kita sa mukha eh.
Ayoko na, ayoko na.
Ang arte mo.
Tama na.
Masyado maarte.
Tol, sinuntok mo raw yung kainuman mo kagabi?
Oo, paano eh sinabi niya kamukha mo raw si Piolo Pascual?
Oh, sinabi naman palang kamukha ko si Piolo Pascual, bakit mo sinuntok?
Sinungaling eh.
Kaya naman pala sinapak eh.
Ano sabi mo? Study first ka daw? Sure ka ba?
Study first ah.
Ayaw mo magkajowa? Ngayon nakita mo na ako. Ngayon mo sabihin na study first ka pa.
Aba! Lupit ah. Yung reaction ni Idol.
你那个，你上医院看过没有？
<laughs> Gigigil.
你指定是有点毛病。
Uy, kaya kaya tag. Ang sa lagda?
Magpasing ko, isugo ko sa amo, wasingan niyang truck.
Ah, nya. Merienda mo lagi.
<laughs> Gutom kayo eh. Lami ilang pan ba?
Hmm.
Gahi ni pala mano, gahi ilang pan. Gahi ba? Murag lami nilang kuan pan.
Ah, with soft drinks pa?
Mm, coke in everybody's milk. Hmm, lami ilang kuan ba? Pan.
Everybody's man.
Pan.
Hmm, meron.
Ah, mo lagi ka na.
Mak lagi palitan ni? Lami pala man bagay gahi, no? Sige, you get it?
Ayan. Marpil. How to control your anger. Talaga. Hindi niya makontrol.
Kuya, excuse me po. Alam niyo po yung Kipay, Mayo? Yung Kipay po.
Kipay yung Q. Ano? Q P ba yun? Basa na yun. <laughs> Hello. Hinahanap ka?